Evening guys, ayan. Magko-comment lang ako kay Idol Asian Fackboi. Ayan. Ramdam ko naman yan eh, yung nangyayari kay Asian Fackboi. Ah, bilang nakaranas, ayan, masasabi ko lang, Idol Asian Fackboi, may nagmamahal pa rin sa'yo. Ah, ayan, si sila Sir Norbin, ayan, mga Team Bugok, ayan. At siya yung tunay na nagmamahal sa'yo. Ayan, si Sir Norbin. Idol, ayan, mga idol ko yan, mga Team Bugok. Ayan, idol ko yan. Grabe ang tawa ko niyan sa mga video, video videos nila. Lalo na yung ano lang, ah, yung naka, nakaraan lang. Yung hinila ni Sir Norbin yung upuan. Yun nga, ah, bilang ah, supporter, supporters mo, ah, kaya mo yan. Katulad ko, ayan, nakakasurvive din sa araw-araw. Survive talaga, no? Kasi parehas lang tayo. Same lang tayo ng pinagdadaanan sa sa araw na to. Ngayon, ako feeling happy lang. Ah, kasi kung iisipin, hindi naman natin kilala yan eh. Naging bahagi lang ng buhay natin sila. Pero hindi nangangahulugan na doon na lang natin ipopokus yung sarili natin. Siyempre, may mga plano talaga ang Diyos para sa bawat isa sa'yo. Gayon din sa akin. Ayan. Kasi same tayo ng pinagdaanan. Ayan. Yun lang nakikita kong ano, uh, same, napaka ano ng ano natin, pagkakaparehas sa sitwasyon ngayon. Ayan. Ikaw, uh, nakita mo video. Ayan. Ako picture. Parehas lang yun. Na alam mo na. Yan. Hindi na ako, wala na akong ibang sasabihin pa. Ayan. Ah, kaya mo yan. Marami nagmamahal sa'yo. Ang, yan, si Sir Norbin. Ang Team Bugok, ayan. Balik ka na lang sa kanila. Yan. Mahal na mahal ka talaga nila. Ayan. Ah, ako, supporters mo. Supporter, supporter ng Team Bugok. Ayan. Good luck sa atin. Good luck sa'yo. Kaya mo yan. Thank you.